So hello guys, welcome back again sa aking YouTube channel. So for this day, may nag-invite sa amin. Kakain daw kami sa Tramway kasi birthday ng anak niya. So yung mga bayot in-invite. So mamaya kita-kits tayo doon sa Tramway. So hindi na ako nakapag-intro kanina doon sa amin. So kita-kits na lang mamaya. So ayun mga kapichi, nandito na tayo sa FX. So papunta na tayo ng Tramway. So yung mga iba natin kasama, doon na lang kami magkita-kita. At yung celebrate, yung may birthday, so doon na rin tayo magkita-kita. So mabilis lang to yung biyahe natin kasi wala masyado naman traffic kasi it's already Saturday. So kita-kits tayo mamaya doon. So samahan nyo kami.
Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only waiting for you, just waiting.
So ayun mga kapichi, nandito na tayo ngayon sa Tramway. Ayan. Si Mark pala yung kasama ko. So mamaya darating yung iba. So paringay na dito kasi ako sa gilid ng kalsada. So ayan. So hintay lang natin sila dumating yung iba at saka yung nag-invite sa amin. So hindi namin nakala invite kami sa birthday ng anak niya. Thank you so much, Ate Jonah. Ayan. Sila yung mga nakasama namin nung naligo kami sa Subic. So in-invite lang kami. So kita kasi mamaya update ko kayo. So ayun mga kapitsa, may mga kasama na tayo.
Okay.
Pinaka maganda at saka mas maganda. <laughs> So ipapakilala natin.
Sabi ni Ma'am Jonah, dito daw tayo, pasok na daw tayo.
Ayan. Si Ivan at saka si Antonio. Sila yung kasama namin at saka si Mark. So hinihintay pa namin. So mamaya kita-kits ulit dun sa loob. So hintayin pa natin yung mga kasama natin.
Pasok na daw tayo. Sasabihin daw ni ano, Ma'am Jonah ba?
So subscribe nyo rin si Kiban. Ano si YouTube channel mo, Mark?
Brian Kiban.
Ayan, Brian Kiban. Subscribe nyo rin guys. Smile.
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so.
So ayan guys, papasok na kami dito sa tramway. So ito yung table namin. So tara na guys, so kakain na tayo kasi gutom na. Ayun na si Antonio. Oh.
Kaya nga eh.
Ayan. Ayan, ito yung nag-invite sa amin, si Madam Jonah. Thank you so much, ma'am. Ayan, sa YouTube channel ko yan pag ano.
Vlogger yan, ma'am.
So makikita mo sa aking vlog. <laughs> So ayan yung mga kasama namin, yung birthday girl. Ayan, birthday girl ba? <laughs> Ayan, thank you, thank you so much sa pag-invite sa amin. Ayan. So kakain na muna kami guys ha. So ipapakita ko na lang yung mga food namin mamaya.
To make up with your twilight, my only, my bestie.
Ayan.
You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? Something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is slowly. I just want to say that the moonlight's around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight.
A few moments later.
Birthday na ni Nicole! Birthday na ni Nicole! Birthday na Nicole! Nicole! It gets out! Happy birthday ni!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Go na, blow na. In 1, 2, 3.
Yay! Happy birthday!
Yay! Happy birthday!
Sir Dong!
Yan, picture muna tayo.
So, ayun mga kapichi, kakain muna tayo kasi malapit na sila mag-close. So, kita-kits mamaya.
Oh, light me up with a bright smile on now. Take me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look in
So ayun guys, tapos na tayong kumain. So nakadalawang plate lang tayo. Pero depende pa rin kung gusto pa natin bumalik kasi marami pa mang food na pagpilian doon. So ayan. Si Kiban, nakailang ka na Kiban?
Dalawa lang.
Ayan, si Mark nakatatlo na yata. Ayan, si Kuya JC.
Apat lang.
Ninyo, napangilan ka na?
Apat.
So ayun, nakapang-apat. So dito sa Tramway guys, unlimited naman dito kasi ayun oh, marami kang choices na food na pagpipilian. <clears throat> Depende sa gusto mo. So, pero hindi katulad dati nung wala pang pandemic na marami talaga ditong tao, super punuan yan. So ngayon, super hindi siya puno and napapansin ko rin sa food nila is limited din yung serve nila kasi konti lang din yung mga luto nilang food kasi nga konti lang din ng kumakain kasi nga wala man masyadong lumalabas. And then reservation pala talaga pag kung gusto niyo dito pumunta is kailangan magpa-reserve kayo. Tumawag kayo sa number ng Tramway. So ayun.
Tawag sa 99999.
Bantay Bata 163. <laughs> So yun. So tingnan natin pag di, kung kaya pa, babalik tayo doon ulit kasi marami pang food, sayang din yung binayad. So yan si Antonia. Nakapangilan ka ng Antonia? So ulit mamaya kasi para makapiright tayo. Mamaya na ulit.
my eyes and felt a feeling that nothing got it dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star.
Pichi. Yun, so yung ngayon mga Pichi, nandito na to sa bahay. Hindi na ako nakapag video kanina pa uwi kasi umuulan na. So, thank you, thank you so much ulit sa nag-invite sa amin kay Ma'am Jonah at saka happy happy birthday kay Nicole ulit. Happy birthday sa'yo. Enjoy your day. And sa family ni Ma'am Jonah, thank you, thank you so much. Sa ulitin, kita kits ulit. Bye!